Yes, good day mga boss. Meron tayo dito yung Mio i one two five at ang issue niya ay wala siyang park light, wala din siyang brake light.
Bakit?
So ganito ang gagawin niyo mga boss. I-on nyo ang susi, i-preno nyo. Walang ilaw. Park light, wala din. Pagbukas naman ng susi niyan, may park light na yan.
Wala.
Ang gagawin nyo lang ay unahin nyo muna ang kanyang ilaw. So kakalasin nyo yung dalawang tornilyo dito. Tapos tanggalin nyo, natanggal na namin para lang may pakita sa inyo. Tapos may tornilyo din dito dalawa, tanggalin nyo yan. Tapos may tornilyo din dito sa ilalim, tanggalin nyo din. Tapos yan, laglag na siya. Tapos mahuhugot na natin yung kanyang bumbilya. At boom, yan yung kanyang bumbilya.
Itim na.
Pundi, pundi na talaga siya.
Hmm.
Palitin. So itong bumbilya na ito ay double contact. Ay papalit nyo din dyan ay double contact.
Double one.
So papalitan natin yan. Kakapit natin dito at okay na yan. Hindi siya sa switch sira.
Hindi.
Dahil una nating chinek ay yung kanyang uh, bumbilya.
Tay, hahanap ako ng...
O, pag nagka, pag nagkaigi dito yun sa kanyang bumbilya at tinesting nyo, okay na yan. At habang wala pa tayong bulb na double contact, meron tayo ditong L E D light. Ay ganito ang gagawin nyo. Ayan, ini-on na natin. Naka-park light na siya, umilaw na siya. Brake light. Yun, okay na siya. Tapos, saka nyo na lang uli siya i-sasalpak. So, nagana siya. Pagka pinindot nga pala. Yan, nagana. Din sa kabila,
Pakita mo dito, pakita mo dito.
nagana din.
Naka na.
Ayan. Yan lang ang diferensya. Hindi siya sa brake light switch.
Sweet.
So, ganyan lang gagawin nyo mga boss kung sakaling nangyari sa inyo ang ganitong
Problem.
problema. Brake light, double contact.
Ay, wala.
Kundi rin ang isa. Hindi lang inabot. Teka lang mga boss ha. Yun. Umilaw nung tinatanggal mo.
Teka, ang hirap ganun sa akin na.
Yun. Park light. Yun, okay na. So yan, ganyan lang mga boss. Hindi nyo yan maipapasok nang hindi tatanggalin yung mga tornilyong yan. Kailangan tanggalin yan. Yan ay nahugot dahil wala na siyang bulb. Tanggal namin kanina. Ay ngayon, dahil may bulb na siya, kailangan uli nating tanggalin yung mga tornilyo at ibaba yung kanyang tail light. So okay na, ganyan lang. Pagpapalit ng uh, tail light bulb, huwag nyo agad huwag nyo agad isipin na sira ang inyong ano, uh, brake light switch. Unahin nyo muna ang bumbilya.
Sa hirap baga naman nga naman na rekalasin. Sino ka namang hindi mag-iisip na ang akalain mong sira ay pinakabumbilya. Pero may gaganyan mo pa
Oo.
bago mo maipasok.
Ay, oo, tatagilid na pang ganyan. Para lang maikaw, parang kulang pa. Tatanggalin mo talaga yung ilalim. <laughs> Binalik kasi yan mga boss, gawa nang wala kami ditong bulb. Ay,
Ere ang ginamit. <laughs> Pagbili.
yun din ang ginamit. Gawa ng yung kapalit nito, yung motor ko, ay dapat yun ng service. Ay nag-swap kami para lang magawa to, iniuwi dito sa amin. Kaya ayun, siya din yung ginagamit na pambili ng pyesa pagka walang stock dito sa amin.
Up. Up.
Okay.
Alay natin ang ayos na mga boss. Pasok nyo lang mga tornilyo muna. Pihitin nyo muna ng kamay. Huwag nyo papersahin at pag pinarsa nyo, maaari itong mabilog.
<laughs> Mabilog. Hindi mo mabibilog yan.
Bakit hindi?
Ay gusto mo.
Huwag naman. <laughs> Baka nanonood si boss. Yari tayo dyan. Ay, ito muna pala. Didikit natin ang kanyang kasa. Tulak natin pa ganito. Para dikit. Ay, hindi pala natama yun. May play.
Hindi lapat ano.
Oh.
Hindi lapat. Sadyang hindi lapat. Kanina ko pa hinahapit, hindi lapat.
Hmm. Sige, kung anong stock na lang, yun na lang.
Magagawa natin iyon yung fitment niya. Pero dati mga boss, di ba napanood nyo sa ating mga vlog na tayo dati may M three. Dati.
Wawa.
Dati tayo may M three. Sa kwento na lang yun. Yan, pantay. Ginagawa kasi namin mga boss, wala ang magiging gap dyan. Kaganyan yun.
Ang galing ah.
Kaso, hindi atin to. Ay, may aalisin sana tayo, eh. Hindi atin.
Ang galing ah.
Ipitan na natin to at pwede na tong kunin ng may-ari. Eh, dadalhin mo to, ano?
Oo.
Dadalhin.
Wala akong service.
<laughs> Pero payag ka kukunin dito.
Pwede naman.
Kaso biyahe ka pa, Lipa.
Hindi, dala niya yung motor ko.
<laughs> Siya mo muna magbabiyahe.
Hindi, hindi papayag yun. Oo, oh, ano pala, nakasaksak yun.
May tools dyan eh. Hop! Test fire. Boss, susi eh. Susi eh. Susi eh, boss. Ay, wala!
Delikado yan sa takbo. Pag naalog eh, pinatay mo eh. Ayaw umilaw. Naka-on ka?
Nakaw, naputol na. Joke lang.
Kulang sa diin. O, hindi naman loose, di ka.
Kita niya, nakailaw na, no?
Test natin.
Uy, dandahan! Hindi atin yan!
Hindi masisira yan. Mga alog-alog pa nga yun sa takbo eh.
So yan, iwanan na natin buhay at baka mamaya mamatay pa.
Patayin na natin.